Pag-usapan muna natin sandali, no, mga apo, ang tungkol sa mga bagay na kasuklam-suklam sa Diyos. At isa na dito ay ang pagpapatato. Kung inakala ninyo na ang pagpapatato ay maganda sa katawan, dahil yun nga, astig tingnan, nadaragdagan ang kapugian, self-confidence, at saka atraksyon sa bawat isa. Yung iba naman ang sabi ay art lang daw. Pero ang iba ay nagpapatato talaga dahil yun ang nakikita nila sa kanilang mga hinahangaan at mga iniidolo. Parami na ng parami ang mga taong nagpapatato ngayon. At ayon sa pag-aaral, 65% na ng mga tao ngayon, babae man o lalaki, ay nahuhumaling sa pagpapatato. Hindi ko na dapat sabihin hindi ninyo alam, dahil dapat alam nyo ang kahinatnan at kaparusahan sa sinumang nagpapalagay ng tattoo sa kanyang katawan. Pero ipagpalagay na natin na hindi mo talaga alam dahil isa kang mangmang. Dapat burahin mo na ang tattoo mo ngayon kung gusto mong maligtas. Baka sakaling papatawarin ka pa ng Diyos. At dapat alam mo ang mga bagay na ayaw ng Diyos dahil kahit ang kamangmangan ay isang kasalanan sa Diyos. At para doon sa mga taong nag-iisip na sila ay marunong, ipinagmalaki ang sarili dahil sa katalinuhan. Kahit gaano ka man katalino sa mundong ito, ikaw ay isa pa ring mangmang sa harap ng Diyos. Ano ang ibig kong sabihin? Huwag kang magmataas, huwag kang magmayabang. Tayo ay mga taong nilikha lamang ng Diyos. Wala tayong pag-aari sa mundong ito. Maski isang butil sa ating buhok ay hindi natin pag-aari. At mas lalo nang hindi natin pag-aari ang ating mga katawan. Unang Korinto chapter 6 verse 19 to 20. Hindi ba't ang katawan ninyo ay templo ng banal na espiritong nasa inyo at tinanggap ninyo mula sa Diyos? Kung ganon, ang katawan ninyo'y hindi sa inyo, kundi sa Diyos. Dahil tinubos kayo ng Diyos sa napakalaking halaga. Kaya gamitin ninyo ang inyong katawan sa paraang ikapupuri ng Diyos.
Kung iniisip ninyo na okay lang na magpatato o anumang ritual na sisira sa inyong katawan na siyang templo ng Diyos, kayo ay wala ng kaligtasan. Bakit? Dahil kapag sinisira ninyo ang inyong mga katawan, sisirain din kayo ng Diyos. Kayo'y parurusahan ng Diyos. Ganito ang sabi ng Panginoon sa Unang Korinto chapter 3 verse 17. Hindi nyo ba alam na kayo'y templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay naninirahan sa inyo? Ang sino mang wawasak sa templo ng Diyos ay parurusahan niya, dahil banal ang templo ng Diyos at ang templong iyon ay walang iba kundi kayo. Ginawa tayo ng Diyos na kawangis niya. Ang ating katawan ay kanyang templo at siya ay nananahan sa ating katawan. At ngayon, bakit mo dinumihan at nilimbagan ang iyong katawan? Yan ay karumaldumal sa Diyos. Ganito ang nakasulat sa Levitico chapter 19 verse 28. Huwag ninyong kukudlitan ang inyong laman dahil sa namatay, ni huwag ninyong lilimbagan ang inyong laman ng anumang tanda. Ako ang Panginoon. Kaya ingatan ninyo ang inyong katawan at nang kahit sa ganitong paraan ay nakagawa ka ng kaaya-aya sa paningin ng Panginoon mong Diyos. Ang pangangalaga sa ating katawan ay para na ring pagpupuri at pagbibigay parangal sa Diyos.